Hi guys, bagong ano guys, bagong dating sa amin. High-tech. Ito guys, sa baga, ano, galing sa ibang bansa to guys. Ito yung mga bago namin gagamitin na ano. Pag magta-time in kami, magta-time in kami, saka magta-time out, dito kami magta-time out. Ito yung tinatawag na ano guys, biometric. Siguro ano to, kilala to dito sa mga bandang probinsya. Ito ay hindi nila kabisado to kasi wala naman to sa kanila. Ito, dito ko i-register yung mga kasama ko, tsaka dito ito na yung gagamitin namin pag time in, time out. Ito yung tinatawag na biometric. Kaya register ko yung mga kasama ko kasi quorum. Quorum pa yung mga kasama ko guys. Oh, sino muna? Sino muna dito? Sino muna?